Ingat sa pag-swipe right. Parating na naman ang Valentine's. Pero bago maging busy ang mga daliri sa paghahanap ng date sa online apps, pakinggan niyo muna ito. Napabalita recently ang isang lalaking nanloko ng 20 na babae sa dating apps. Ang modus operandi, mag-match sa mga naghahanap ng pag-ibig at kunin ang kanilang tiwala. Pagkatapos makipag-date at ipa-fall ang mga kausap. Kinuha na nga yung loob nila, kinuhanan pa ng pera. Ang total na nakuha sa mga biktima, tumataginting na 15 million pesos. Iniimbestigahan na ito ng mga otoridad at kakaharap ang suspect sa kasong estafa o swindling dahil sa panlilinlang. Support ako syempre sa paghahanap ninyo ng pag-ibig. Pero kung laging nanghihingi ng pera, siguro ay magduda na. Napakaraming manloloko dyan. Kaya ingatan nyo, di lang ang inyong puso, pati ang inyong wallet. Share this sa mga friends nyong looking for love. Happy Valentine's!